Oh, ipo-foam mo.
Pinoy pa, ano?
Foil. Foam, foam tuloy. Foil.
Foil natin yan.
Anong silbi niyan, yung foil na yan? Para saan?
Parang siguro, ang tawag doon, no?
Mas maluto.
Maluto, no?
Oh.
Ah, kita mo?
Para mainit.
Ah.
Okay.
O, di ba nararamdaman mo init?
No. No.
Sige.
Okay.
Ganyan lang natin.
Pixar, let's prepare. Come here.
Lagyan natin ng konti pa, baka mamaya yung bangs mo, maiwan.
We will go na. Come here na.
Yung bangs mo kasi naka-expose. So, mamaya sa
Okay, guy, balitaan na.
Okay, sige, sige.
Ah, say goodbye na to mommy.
Pero tama yung magpahinga ka lang, sir.
<laughs>
Bye.
Um, diyan ka lang, sir. Magpahinga ka lang muna. Palakas na.
Ah. Wear your ano,
Goodbye.
New Balance para ano. Yan na lang? Oh, sige. Mas madali. Okay. Welcome sa vlog. So, nakita nyo po kanina, no? Ah, sa bahay, <laughs> kinukulay, tinutuloy ni Tins yung pagkulay ng buhok kay Chef Ed. Ah, ang gusto kasi nilang i-achieve doon is ash gray. Yung, yung mala George Clooney or Richard Gere na type ng buhok, no? So, ewan ko kung kilala nyo si George Clooney or Richard Gere, mga Hollywood, Holly, Hollywood actors po yun. So, yun yung gustong i-achieve ni Chef Ed na buhok. And kung makikita mo dun sa nakaraang vlog, yung birthday sa lubong ni Tinsel, mm, in- inumpisahan niya na yung pagkulay ng buhok kay Chef Ed. Parang yun yung initial stages ng pagkulay. And then after nun, kailangan munang ipahinga ng mga ilang araw. And today is the day na itutuloy nila. So, check na lang natin yung check na lang natin yung resulta nun pag nakita natin si Chef Ed. Pixar, say hi to the vlog.
Hi.
Ayan. Ang usual, kasama natin, uh, pupunta tayo ngayon sa S M San Pedro and bibisi-bisitahin naman ulit natin yung mga staff natin doon. Kasi last time na nakita ko sila was last December eleven, yung Christmas party namin sa Robinson. And last na punta ko naman sa store itself, December five. So, Ayun, ah, mapuntahan naman natin sila, <laughs> makamusta natin sila bago naman, bago magpasko, no? So, yun, ah, habang on the way tayo papuntang San Pedro, since Christmas season ngayon, ah, dadaan din tayo sa mga ilang bahay para mag-distribute ng mga regalo sa mga kaibigan, sa mga kamag-anak. So, yun ang kagandahan sa atin, no, yung kulturang Pinoy, no, na hindi tayo nakakalimot magbigay ng regalo, lalo na ngayong Pasko. Pero syempre, ah, kung may budget ka naman, no, kung may budget ka, kung may extra ka, uh, okay magbigay ng regalo, di ba? Pero kung wala naman, mas okay din kasi, ah, hindi mo naman kailangan ipilit yung sarili mo na magbigay at maiintindihan ka ng mga kaibigan at kamag-anak mo, no? So, ganun lang. Ah, tayo kasing Pilipino, nakaugalian na talaga natin yun. Part na ng kultura natin, di ba? So, yun ang gagawin natin ngayon. Ah, gagawin ulit natin efficient yung araw natin. And then later on, kung magkaroon pa tayo ng onting oras, ah, mag-workout pa rin tayo. And again, sabit-sabit natin to the whole day. Okay, first stop. Aabot tayo ng gifts. Ito. Okay. Done. Now, uh, S M San Pedro.
Okay, nandito na kami. Medyo nakaidlip to sa biyahe. <laughs> You're awake now? Okay. Ah, may dala nga pala kaming cake. Ah, ang daming cake kasi sa bahay nung birthday ni Tinsel. So magbibigay tayo sa staff natin. Pero half na lang to. So, Tos, ah, Kay, kung nanonood kayo, ito yung binigay niyong cake kay Tins. Sa sobrang dami, hinati namin. Ah, isi-share natin sa staff sa Takoyadon. So, at least yung blessing na binigay nyo sa atin, sa amin, kay Tins, masishare natin sa staff, right? Share the blessings. Okay. Sige. Ah, bisita na tayo. Wala pang masyadong katao-tao. Kami pa lang ang nakapark sa side na to, yung side ng parking na to. Kasi doon sa kabilang side, siguro marami na doon. Dito, empty-empty pa. Just follow me, okay? Okay. Dito tayo, dito tayo. Pixar, follow me. Kayong dalawa pa lang? Hindi ko birthday. Birthday ni Tins. Kahapon.
Belated happy birthday po.
Ayan, sige, sabihin nyo, belated.
Belated happy birthday, ma'am.
<laughs> Okay. So, umorder na tayo ng lunch. Magla-lunch na kami ni Pixar. Dito lang si Pixar.
Ang in-order ni Pixar ay dito sa Peppa Wings. Siyempre ako sa Takoyadon. So ito siya. Naantay na lang namin. Hungry? Okay. So ito na po yung order ko. Oyakodon chicken. Tapos, siomai ng Master Siomai. So last na, inaantay natin yung kay Pixar. Itong Peppa Wings. Chicken poppers. And also iced tea ni Takoyadon. One liter.
In case of factory defect, service center po muna tayo didiretso, ma'am, kung sakali, yung may dito.
Saan yun?
Ang pinakamalapit natin, ma'am, dito sa may ano, tapat ng S M. Yung katabi ng Metrobank, ma'am. Meron din tayong festival, ma'am, tsaka Mall of Asia kung sakaling mapadalaw po kayo dyan.
Happy? Hmm?
Ingatan niyo lang, ma'am, na huwag magasgasan na mabasag o mabasa para hindi ma-void yung warranty.
Where's the your ano, car?
Ano card na po yun?
Sa City?